Swimming din ako, magdadagdag ako.
Walang space yung ano ko eh.
Mm-mm.
Sis Da, lagyan mo na ako, lagyan mo ako ng ano ah. Sa, sa ano.
Wala na akong space sa ano eh.
Ah, nine minutes lang.
Uy, ba't sa akin agad?
Dagdagan mo na lang. Ng iba.
Dapat doon ka tumutok muna bago pa ganun.
Siyempre, ganun. Okay lang yan. Mm, eto.
Uy, ganda. Gandahan mo naman yung camera.
Anong rabbit?
Mamaya, doon kita.
Nandito na. Nakita-kita na kami.
Hi!
Oo, yan ang problema ko.
Daday.
Wala nang space yung aking cellphone.
Dalaga, oh.
Mga dalaga kami, oh. Pareho kami ni ano, Sis Mer.
Single kami niyan. Tsaka si Ate Da, si Bani.
Tat- tatlo tayong single.
Sakit ng ano, nagbigay ako, sakit ng ilong.
Ay, oo, kasi yung absent.
Tatlo tayong mga dalaga. Ayan. Eh, nagpapalagay ng pilik mata ang
Iiyak ka.
Mm.
dalaga namin.
Tiis ganda.
Tiis ganda ka lang dyan, ha?
Oh, huwag kang pipikit eh.
Tiis ganda ka lang dyan.
<laughs> Mahapdi yan pag naano yung glue.
Mahapdi ba?
Oo nga.
Mainit-init?
Hindi mainit. Basta masarap mahapdi.
Mahapdi siya.
Okay lang, matuyo siya agad.
Kaya nga, parang feeling mo mainit-init kasi madali lang.
Pero saglit lang, maano.
Wow, ganda.
Ang taray.
Sige nga, pikit mo nga.
Hanggang lima lang yan.
Op, huwag masyado. Mahapdi.
Hanggang lima lang yan, Day.
Hindi na, hindi na. Kanina, mahapdi. Ngayon, okay na.
Ayan na. Tingnan mo.
Day, hanggang lima lang yan. Ilagay mo.
Uy, ganda.
Sabi ng anak mo.
Tapusin mo muna yung isa.
Wow, naka ano. <laughs>
Ano pinagagawa mo, mami?
Ikaw, Bimix, ah. Nangitim na yung mata ni Bimix sa kakapuyat.
Oo nga.
Kanina ko lang to nilagay eh.
Mm.
Hmm.
Kalbo na nga ako.
Hindi, ang tagal niyan.
Eh, di ba nung nag-birthday ka, mayroon yan?
Oo.
Uh.
Oo.
Tapos nilalagyan mo pa ng ano, yung...
Hindi na.
Ay, ganyan na talaga?
Huwag ka na maglalagay, huwag ka na maglalagay.
Ah, okay.
Kasi yan na yun eh.
Oh.
Dito na kami.
Start na yan, te.
Mm.
Si John Michael, hindi ba yun si ano? Si Christian?
Hindi. Iba yan si Christian.
Parang pareho sila ng ano, no?
Saan ba yung si John?
Eh, hindi ako maligo, ha?
Ay, mamaya na bayaran?
Hindi ako maligo. Ang maligo lang bayaran nyo.
Ba't di ka maliligo?
Ayoko.
Ba't ka nag-swimming?
Oh, ganun lang ako. Pag, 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 pag ano lang.
Eh di ganun din. Eh, ano mo din. Papasok ka din sa loob. Wow, kumukuha ng content.
Siyempre. Para-paraan nga eh.
Ako wala. Alam.
Asan ba yung
Sak, aka na yan. Video, video.
Bababa pa po tayo.
Shout out.
Hi! Shout out to you.
Saan pupunta yun?
Di ba po bababa tayo?
Ano, suplada naman.
Saan ba ang ano swimming pool?
Uy, dyan tayo pwede daw dyan. Oh.
Ano daw, may bayad dyan, may bayad.
Yan oh, yan oh. Ay, may bayad. Magkano?
Hindi ko po alam eh.
Ba't naman may bayad?
Ba't madilim, be?
Mm.
Yan. Hello po.
Alam mo, nakakatakot naman ito. Nakaka-ano, floating.
Saan ba?
Go. Let's go, Philippines. Kuha niyo na lang ako ng ano, video.
Taas na kayo.
Bigyan niyo na lang ako ng video mamaya. Ah.
Bababa pa tayo.
Eh, eh, pa- paano yun? Bigyan kita ng video. Eh, di-
Tara na.
Ito yung Sila Laps. Si, si- Sila Laps. Ba't, di, ba't sabi Sila Laps? Bakit dito Sila Pads?
Sino lang pa yung maliligo? Sino hindi maliligo?
Hindi ako maligo.
Hindi ma hindi siya maliligo.
Pero nakaganyan ka.
Okay lang. Ready to sleep na rin to.
Pwede, pwede, pwede ba siyang umakyat? Pag ano?
Pwede na, di ako maligo. Lalo akong sisip, lalo akong sisipunin. Malamig. Uy, si R M G nag-live ah.
Wala bad, bad luck sa akin.
Four one.
Fourth floor po.
Doon kami sa fourth floor. Dito. Dito kami sa fourth floor. Ito yung Sila Laps.
Ano mo, i- ano mo?
Hmm?
Starring mo rin ako.
Yung premiere natin, puro ano.
Oo nga, parehas lang. Nakatayo yan. Para ano, kita yung ating lahat. Hindi pala siya naka-on, ano.
Ba't di ka maliligo?
May sip, ano ako. Baka malala yung sipon ko. Sipon ko.
Okay.
Naku, gusto ko naman magpatimbang. seventy kaya ako. seventy-four, seventy-two kaya ako.
sixty-one.
Mayroon kaming tindahan sa ano, office. Kanya-kanya kami. Pag kumakain, nagiging seventy-four.
Kape.
Ano na yan, libre, kasama na dyan? Ah, basta yung, yun na yun ang bayad.
Ito, ito lang yata eh.
Basta yun na yun ang bayad. Ano, ayan na oh. Ayan sila. Eh, hindi ako maligo ah. Hindi ako maligo. Ang maligo lang bayaran nyo.
Hindi ka maliligo?
Ayoko.
Ba't ka nag-swim?
Eh, ba't lang?
Oh, ganun lang ako. Pag, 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 pag ano lang.
Eh di ganun din.
Eh, ganun din, papasok ka rin sa loob eh.
Papasok ka din sa loob. Wow, kumukuha ng content.
Siyempre. Para-paraan nga eh.
Ako wala. Alan.
Asan ba yung
Nak, aka na yan.
Video, video.
Pababa pa po tayo.
Shout out.
Hi! Shout out to you.
Saan pupunta yun?
Di ba po bababa tayo?
Ano, suplada naman?
Saan ba ang ano swimming pool?
Uy, dyan tayo pwede daw dyan. Oh.
Ano daw, may bayad dyan, may bayad.
Yan oh, yan oh. Ay, may bayad. Magkano?
Hindi ko po alam eh.
Saan na may bayad?
Ba't madilim, be?
Ayun.
Yan. Hello po.
Ay, makakatakot naman ito. Nakakaano. Floating.
Tara.
Saan ba?
Go. Let's go, Philippines. Kuha nyo na lang ako ng ano, video.
Saan sa kayo?
Bigyan nyo na lang ako ng video mamaya.
Pababa ba tayo?
Eh, eh, pa- paano yan? Bigyan kita ng video. Eh, di pareho tayo ng may content.
I-forward nyo na lang sa kanya.
Kumuha ka sa'yo para iba-iba tayo ng content.
Na, go. Tara na.
Tara po.
Bye-bye. Nakapasok ka ba?
Hindi nga, hindi makapasok. Not connected eh.
Baka dami nilang ano.
Nak!
<coughs> Di ba? Mabahing na.
Wi-Fi.
Oo nga, baka pwede naman.
Dito nakatayo ako maganda.
Saan? Tayo tayo dito, sis.
Kaya dito, dito. Dito sa may gilid.
Maganda sana ito kaso pa. Takpan ko lang dyan mamaya.
Oh, sexy girl.
Uy, nakalive ka?
Sexy yarn. Sexy yarn, oh.
Naka-live ka na?
Sexy yarn. Oh.
Di ba?
Ako nawala yung tsinelas ko.
Ayan o, pagkakataon na wala ko.
Dami palang uh, maliliit na bahay dito.
Yan na, live.